Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aries. Malakas ang loob mong harapin ang mga gawain at hindi ka natatakot na magsimula ng bago. Nasa iyo ang tapang na kumilos kahit may kaunting pagdududa ang iba. May pagkakataon na masyado kang padalos-dalos, kaya't mas mainam na doblehin ang pag-iingat bago gumawa ng desisyon. Sa trabaho o personal na plano, lumalabas ang iyong pagiging leader. Sa relasyon, gusto mong ipakita ang tunay mong damdamin kahit diretso at minsan ay matapang ang paraan. At tandaan, ang kalikasan ay nagbibigay ng pagkakataon pero ikaw pa rin ang pipili kung paano ito hahawakan. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Taurus. Mas nakatuon ka sa mga bagay na magbibigay ng katiyakan at seguridad. Hindi ka madaling magpabago ng isip at mas gusto mo ang tiyak kaysa sa hindi malinaw. Malaki ang pasensya mo pero kapag napuno, kaya mong ipaglaban ang iyong paninindigan. Maingat ka sa usaping pera at hindi ka basta gagastos ng walang saysay. Sa pamilya at relasyon, natural sa iyo ang pagiging maalaga at mapagbigay ng oras. At tandaan, ang kalikasan ay nagtuturo na ang tibay ng loob ay mas mahalaga kaysa padalos na kilos. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Gemini. Mabilis ang galaw ng isip mo at likas ang pagiging mausisa. Gusto mong makipag-usap at makihalubilo kaya't natural ang iyong kakayahan sa pakikitungo sa iba. May mga pagkakataon na sabay-sabay mong gustong gawin ang maraming bagay, kaya't minsan kulang sa focus. Maganda ang pananaw mo sa bagong ideya at madali kang makahanap ng paraan para maresolba ang problema. Sa pag-ibig, nais mo ang bukas na komunikasyon at malalim na ugnayan. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang tamang balanse ng salita at gawa ang susi sa maayos na resulta.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Cancer. Mabilis mong maramdaman ang damdamin ng ibang tao at likas sa iyo ang pagiging maalaga. Malapit ka sa pamilya at masaya ka kapag may pagkakaisa sa inyong tahanan. May posibilidad na maging sensitibo ka, kaya't kailangan mong magbigay ng dagdag na pangunawa. Sa trabaho o personal na sitwasyon, mas nakikinig ka sa kutob at damdamin bago sa lohika. Sa pag-ibig, malalim at tapat ang iyong pagbibigay ng oras at malasakit. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapaalala na ang tunay na lakas ay makikita sa malasakit at pag-unawa. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Leo. May taglay kang kumpiyansa at likas ang karisma na humahatak ng atensyon ng iba. Malakas ang loob mong ipahayag ang iyong saloobin at hindi ka natatakot na tumayo para sa sarili. Mahalaga sa iyo ang respeto at pagkilala, kaya't pinagbubutihan mo ang iyong ginagawa. Sa pamilya at relasyon, gusto mong iparamdam ang pagmamahal sa pamamagitan ng pagbibigay at pagiging matatag. Sa usaping pera, gusto mong siguradong nasa maayos na direksyon ang pinagtutuunan mo ng oras. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang tunay na liwanag ay mas nagiging mahalaga kapag ginagamit upang magbigay ng kabutihan. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Virgo. Nangingibabaw ang iyong pagiging praktikal at maingat sa mga detalye. Gusto mong maayos at malinaw ang lahat ng bagay bago ka kumilos. Maaaring maging kritikal ka, ngunit ang intensyon mo ay mapabuti ang sitwasyon. Sa usaping trabaho, maganda ang disiplina at organisadong paraan ng iyong kilos. Sa personal na buhay at relasyon, ipinapakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng malasakit at pagtulong sa mga maliliit na bagay. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapaalala na ang pagiging maingat ay daan upang maiwasan ang maling hakbang. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra.
Hinihiling ng iyong ugali ang pagkakaroon ng balanse sa lahat ng bagay. Nais mong maging patas sa usaping personal man o trabaho. May pagkakataon na hirap kang pumili, pero ang layunin mo ay walang masaktan. Mahalaga sa iyo ang pagkakaayos ng relasyon at pagiging mahinahon sa pakikitungo. Sa pag-ibig, gusto mo ang pagkakapantay ng damdamin at respeto sa isa't isa. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang tunay na kapayapaan ay makakamtan kapag natutong makinig at umunawa. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Scorpio. Matibay ang paninindigan mo at hindi ka basta-basta nagpapadala sa impluwensya ng iba. Mas gusto mo ang katahimikan kaysa mga gulong walang saysay. May taglay kang tapang na lumaban para sa tama, pero alam mo rin kung kailan pipiliin ang pananahimik. Maingat ka sa usaping pera at ayaw mong magkaroon ng sabit o pagkakautang. Sa pamilya, pinapakita mo ang pagiging maalaga kahit hindi palaging nakikita sa salita. Sa usaping pag-ibig, malalim ang iyong pagmamahal at likas ang iyong pagiging tapat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay biglaan at hindi matatawaran, kaya laging maging maingat sa bawat pagkakataon. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Sagittarius. Malakas ang pagnanais mong matuto at makaranas ng bago. Hindi ka natatakot sa pagbabago at masaya ka kapag may kalayaan sa pagkilos. Minsan ay nagiging padalos ka, pero madalas ay dala ito ng pananabik sa bagong karanasan. Sa trabaho o plano, gusto mo ang malawak na pananaw at hindi ka nakukontento sa nakasanayan lang. Sa pag-ibig, nais mo ang tapat at bukas na ugnayan, ngunit ayaw mo ng masyadong mahigpit na kontrol. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapaalala na ang kalayaan ay mas nagiging makabuluhan kapag may kasamang pananagutan. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Capricorn. Mas pinapahalagahan mo ang tiyaga at sipag sa lahat ng bagay. Alam mong walang bagay na nakukuha ng madalian, kaya't nakatuon ka sa matagalang resulta. May disiplina ka at hindi ka basta sumusuko sa gitna ng hirap.
Sa usaping pera at trabaho, maingat at praktikal ang iyong kilos. Sa pamilya at relasyon, ipinapakita mo ang pagmamahal sa pamamagitan ng pagiging responsable at mapagkakatiwalaan. At tandaan, ang kalikasan ay nagsasabi na ang tagumpay ay bunga ng matibay na pundasyon at hindi ng madaliang hakbang. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Aquarius. Malakas ang iyong pag-iisip at nais mong gumawa ng kakaiba. Mahilig ka sa mga bagong ideya at hindi ka natatakot lumihis sa nakasanayan ng iba. Minsan ay nakikita kang malayo ang loob, pero ang totoo ay malalim ang malasakit mo para sa kapakanan ng nakararami. Sa trabaho o personal na buhay, gusto mong magdala ng pagbabago at mas malawak na pananaw. Sa pag-ibig, gusto mo ang pagkakaibigan at respeto bago ang lahat. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapahiwatig na ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa bukas na pag-iisip. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan na maaaring maging ugali ngayong araw ng Pisces. Malapit ka sa iyong damdamin at likas ang pagiging malikhain. Madalas ay umaasa ka sa iyong intuition, at nakakatulong ito sa pagdedesisyon. May pagkahilig kang tumulong at unahin ang iba bago ang sarili. Minsan ay nagiging mahina ka sa sobra-sobrang pag-aalala, pero dala ito ng malalim mong malasakit. Sa trabaho o plano, nakikita ang iyong imahinasyon at kakayahan sa malikhaing paraan. Sa pag-ibig, gusto mo ang tapat at mapusok na damdamin. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapaalala na ang tunay na lakas ay makikita sa kabutihang loob at malasakit.